Mga guys, kung may tubig na. Iyon! May tubig na mga guys. Adobo tayo ngayon. Adobong manok na may atay. Pato, adobo tayong atay. Tapos mga kapato, sa kantin, yung mga naglulutong ganito, yan, biyakin nyo yan, linisan nyo. Ganyan. Para hindi dugyot mga kapato. Ganyan ninyo, oo, oo, oo. Ito lang mga kapato ingredients. Yan. Prituin muna natin itong atay bago natin adobuhin mga kapato. Kapato. Kasi pag pinabay natin sa manok, madudurog. Ganyan muna natin mga kapato. Mga kapato, okay na ito mga kapato. Lagay muna natin sa rep mga kapato. Ming! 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 Lagyan ko mga kapato ng kaunting sibuyas mga kapato. Ating paminta mga kapato. Then mga kapato, imikos-mikos na natin to mga kapato. Kapato, ilagay natin to. Suka at toyo yan mga kapato. Tapos takpan natin, antayin natin magkulo. Ito na mga kapato, luto na. Adobong atay sa kam, ano, manok mga kapato. Luto na mga kapato, kain na tayo.